Ako lang dapat ang magtanong sa atin.
Hinihintay mo ba ang daddy, nak? Ha?
Ba't siya pumasok dito sa palasyo nang wala man lang paalam?
Hinihintay mo ba? Ha?
Isa yung napakalaking kasalanan.
Hinihintay ng baby ang daddy. Asa si daddy?
Ikaw kaya Wala na naman ang hari.
Nasa school eh. Hintay mo man daddy. Ha? Ay! Ay! Likot-likot naman!
Paniwala.
Ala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 . Lalalala. Oh.
Paniwala.
Oo.
Ang ilan, ang isang magnanakaw na nagtatangkang tumakas.
Hmm. Hmm.
Tatawagin ko lang sa kanya mga kawal ng hari.
<laughs> Hinihintay ng baby ang daddy.
Huwag!
Hinihintay ng baby.
Wala naman akong ninakaw ah.
Exercise tayo tuwing umaga. Tuwing umaga. Hinihintay ng baby ang daddy. Hinihintay ng baby ang daddy.
Ako rin.
Hinihintay ng baby ang daddy. Hinihintay mo ba ang daddy na? Ha?
Sa iba pala nauna ang kuya ko.
Ay, naiirita na naman. Ano? Naiirita ka na naman. Ha? Naiirita na naman ba yung baby? Ha? Anong gusto na mo? Oo, anong gusto? Ha? Anong gusto mo? Ha? Sobra-sobra naman yung batang yan eh. Oo, hinihintay mo si daddy. Baka may pasalubong sa'yo. No? Love mo ba ang daddy? Uy! <laughs> Love mo ba ang daddy na? Paano mag-love? Love, love, love! Eh, Macdo! Kiki-kiki-kiki-kiki. Ano? Anong gusto ng baby girl?
Ang Vitamin one
Anong gusto ng baby girl? Ano? Sobra naman. Opo. Opo. Sino po ba nag-away dyan? Ha? Eh, hindi ka na naman makalabas. No?
Repairs damaged hair.
Hindi ka na naman makalabas. Ay, sobra naman. Di na naman makalabas dahil nag-rain-rain na naman.
Looking amazing.
Kawawa naman. Hindi na naman makalabas. O, ano yung ginagawa mo? Masarap ba yung kamay mo? <laughs> Nasasamid ka pa, kala mo, ha?
Mm.
Uy, ang yabang naman, ang yabang naman. Uy, uy, ang ya... <laughs> Oo, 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 oo. Napakayabang naman. Hinihintay ng baby and daddy. Ay, hindi naman naman, napakayabang naman ng anak ko, oh. Ala, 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 ala. Napakayabang naman, oh. Napakayabang. Sobrang ya... Ah, hello po, ang baby.
Sa bungang
Hello po, ang Baby ko, sobrang likot naman. Ang bibo-bibo mo na anak. Oh, oh, opo. Oo. <laughs> Ano sinasabi mo? Ano kwento yan? Ano kwento yan, ha? Love mo ba ako? Ha? Love mo ba si Mami, nak? Eh, di ba love mo, Mami? Ano? No? I love you! Sabi mo. I love you! Napakagaling naman! I love you! <laughs> I love you! Yay! Yay! Love ako ng anak ko! Yay! I love you! Sabihin mo man. I love you, baby! I love you, baby! I love you! Apakayabang na! Alalala! Alala! Alalala! Alalala! <laughs> Ano? Pakayabang mo? Ah, kanina lang sinisinat ka. Ngayon, ang yabang-yabang na naman ng anak ko. Sobra naman yung anak ko eh, no? Pakayabang man. Yabang-yabang man. Oo, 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 oo. Tumatayo pa, tumatayo pa. Ah, tingnan niyo po ang kayabangan ng baby ko. Tatayo po yan, oh. Oh, oh, oh. Oh, three months pa lang ang baby. Ay, kakainin ng naman ng mommy. No. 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 Laki-laki na ng baby girl. Hi ka kay mommy ganda. Hi, mommy ganda. Hi, hi, mommy ganda. Hello po. Hello po, mommy ganda. Come, <laughs> hello po yung paa niya. Hello. Ano? Ano sabi mo kay mommy ganda? Ano? Sabi mo, I love you. Sabi mo, I love you. Oo. <laughs> Ano po sasabihin mo? Ingat po kayo. Dali, sabi mo. Ingat po kayo. Napakagaling naman. I love you. Ay, madali. Ay, ay, ay. Hello po, Mami Ganda. Sabi mo, I love you. Burga. Eat burga. Eat bulaga. <laughs> Ano? Ano ba yan? Na, naiinis ka na ba? Ha? Sabihin mo muna, I love you. Sabi mo, I love you. Sabi mo muna, I love you, Mami Ganda. Sabi mo, sabihin mo muna, I love you. Ano? Ano? Ay, sobra so. Sabi mo, I love you.
Mommy ganda. Mami, ay, sige na. Dali, nagyan mo yung mommy. I love you. Ayaw man, ayaw na. Huwag mo kainin yan, nak. I love you, mommy ganda. Sabi mo, hello!
Sabi ko na sa'yo eh, ako mas matanda. Dalawang taon ako naunang isilang.